So guys, meron tayong mail. May mga envelope tayo dito. So unang araw ko ngayon, unang araw ngayon sa Japan, marami kagad tayo nare-receive ng mga ano, mga sobre. So tingnan natin kung ano to guys. Na. Ay, ayan guys. Check natin to. Tigisa kami dito ni ate. Ito sa'yo. Sabi dito ay, this is an important notice about your tax. So, ayan.
Patay.
About tax pa rin to. So, buksan na natin kung lahat ba ay meron na ito at kung para saan ba to. Dahil ngayon ay dyan, ang expected namin na dadating ay yung community tax or yung residence tax.
Residence tax. Community.
So, ayan. Kami ay nagme-merienda. Di pa nagla-lunch. Ay, eto na nga yun.
Bayarin.
Yung bayarin. Com- residence tax nga guys, yung community tax nga kung tawagin namin.
Tan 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 tan!
Yung, yung binabayaran namin dito sa Japan. Uy, mukhang maganda yung result ng kay ate ah. Maganda. Ilan sa'yo? Minimum?
Yes!
Minimum yung kay ate. Bali, isa lang.
Yes.
So, tingnan ko yung sa akin.
<laughs>
Ah, parehas tayo. Minimum lang din guys yung sa akin. Bali, isang beses lang ako magbabayad. Which is five thousand seven hundred.
Perfect. Yes, of course.
Yun. Guys, so five thousand seven hundred lamang yung uh, community tax namin o residence tax namin this year. Or last year.
Dahil walang O T.
Last year to. Dahil wala nga kaming O T ng ilang taon na, so mababa yung aming tax. So, ito yung karaniwan, apat na piraso. Yan. Dati, nung una-una ko, sampung lapad yung tax ko dito guys. Kung matatan natatandaan ko talaga, sampung lapad. Pero, nung tumagal-tagal na, tapos konti na lang yung O T namin. Then, nagdagdag din ako ng dependents. So, bumaba ng bumaba yung residence tax or community tax. Ganito yung itsura niya. Ito, papakita ko na lang yung walang laman. Ganyan yung itsura niya. So, nakalagay dito kung magkano yung amount na babayaran mo dapat. Since minimum nga lang tayo, isa lang yung papel na may sulat na kailangan kong bayaran. five thousand seven hundred yen, guys. So, itong tatlo, wala na to. Pero dati, uh, nakaschedule per month to eh. Parang every other month, ano?
Oh, naka-deferred payment kasi siya.
Oh, naka-deferred payment.
Dahil wala.
So, bali babaya, kailangan ko ito mabayaran ng July twenty twenty-four. So, five thousand seven
Annual, annual tax notice.
annual tax notice ang translation. Yun guys, annual tax notice. Pakita ko na lang sa inyo.
Ah, mahaba eh. Town tax, resident tax, perpetual tax, forest environmental tax.
Ayan. five thousand seven hundred.
Thank you, Lord. Medyo mababa.
De, ano, deadline ay July first.
Ako July first din. Kakaunti yung babayaran natin ngayong, ngayon sa tax na to.
Thank you, Lord.
Kasi pagka ito'y malaki. Dati kasi anim, sampung lapad, anim na lapad, apat na lapad. Ngayon, ngayon, ngayon na lang kami nag-minimum na five thousand seven hundred.
Dahil wala tayong auto.
Pinakamababa na to. So, yun lamang guys. Check nyo na yung mailbox nyo kung meron na ba din kayong community tax or residence tax. Basta bayarin ito guys. Bye! Kakain muna kami ng lunch. Bye!